Hi guys! Good afternoon! Nandito kami sa Hinaguan and papunta kami ng mansion. Nandun sila Brenda, sila Lyra. Kasi uh, magdi-dinner doon dahil birthday ng papa ni Brenda na Uncle Romeo from heaven! Ayan. So, they are celebrating the birthday of... Pero ganun talaga no, lahat ng Pinoy. No? Kasi Pinoy as we are, it's part of our tradition talaga na kapag wala na dito sa earth, we just still reminisce no, the the occasion, especially the birthday, the death anniversary. So parang naging part din sa tradition natin na maghanda talaga tayo. And lucky si Uncle Romeo na merong isang brand damage sa buhay niya. Kaya maghanda tayo ngayon. So, ano tayo daw? Sila di ay <laughs> magkikain ng di kami. Kasi doon sila nakatoka doon sa farm, sa mansion. Pero kung sa farm, isa kami sa mga working committee, no, sa pagluto, sa pag-prepare. Pero si sabi ni Auntie Sita doon daw sa bahay dahil mag-ano daw, tawag dito, para daw mabibo ba, no, maging masigla doon kasi pag maraming tao mas masaya, di ba? Nag so kailangan ay ayan si Batingting. We gotta go there. So kailangan marami tayong makain. <laughs> So dapat yung target natin will be three plates of balikan. <laughs> Tatlong balikan tayo para sa ating hapunan. <laughs> You know ko, oh. Shoutout kay Bakang. Siya po yung nagsamad sa amin <laughs> ito kahapon. Kasi ang taas ng kuko niya, tapos ang napaka-strong niya. Pero ha? Nanglago mo guys. Ay nako si Bakang talaga. Ganun talaga malasing. So, as friends as we are, so understand na lang. Pero sana hindi hindi na maulit kasi ang sakit na kami magsasuffer. Oh. So, let's go. And let's see kung ano mga handaan at kaganapan sa mansyon ni Brenda. See ya. <laughs> Kanina pa siya mga... Kanina pa siya alas tres. Nag-inis sabihin niya na may mga ligo. Kanina pa siya alas tres. Ngayon, na, after namin siya. Grabe naman tumagwa kasi.
Kadaog oy.
Kasi nagkamot intang sa kanya. Ano.
Liti ben.
Ano? Wala pa dahil nagkaon? Wala pa nagkaon? <laughs> So let's go. What's there? Dito sa mansyon. Wow! May tiles na! Nakikita nyo ba? Nakikita ko, guys? Wow, it's tiles na. Ang ganda daw hapak. Para magkaroon ng ano, brown brown. Ayan na. Oh my God! This is a boodle fight celebration. Yan si Argel. Hi! And there.
Promote imong vlog.
Hi!
Hello everybody.
Hi! Basta kaya pala close ang tindahan din nandito ka kanina pa.
Yes, kanina pang close.
<laughs> Hi, Yaya is here. It's rare na Yaya is here.
Ay, she ha? Hi, Amanda.
Ah, pa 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 pa. Ayun.
Hi, Manang! Happy birthday!
Happy Not feeling well.
Sa papa mo. Ano masasabi mo sa papa mo?
Ang sa papa, father mo.
Sige, sige.
Hindi, istorya lang dahil.
Muna na sa Zumba, mana.
Limpyo ba? Tanawa gani.
Ay, di! Mo na akong pinakahit. Mo nang di kay ko ginahan nga mo. Kaya tag di ko ginahan nga makutkot.
Ingon kay M B nga ayog kog sa Maribing kay na musamad.
Unsa ka mare?
Wala man na. Samahan siya sa England.
Yes, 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 yes.
Yes, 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 yes.
Kay kami akong gibate.
<laughs> Ay, di na ito interview yung sa akin ka ba? Hi! Asa may kuan mo kay lolo nimo? Yung same message nimo.
Happy birthday, Tati. Tatay.
Romeo. Ay, same tawag niya?
Tatay Bandi.
Bandi. Mm.
Taltal, igna ka happy birthday tatay.
Happy birthday, babe. Happy birthday, tatay.
Birthday, Tatay.
Very good, ka-cute. Ayan. Kanilang mansion, guys. So dito naman tayo. Lagi ginoo ko. Usa ko ni colors yung mansion daw doon na. Kay planuhan. Ha? Mao gani man daw ni Bon Bimbo. Mao gani chorba. Mao gani daw.
Mo gani gani?
Hmm.
Daghan na mi.
Mao gani daw kay himo ko. Lahi na pud mo eh, marag pink siguro mo. <laughs> Pink eh, para baby girl. What's that? Nano na? Ito yung mansion niya, guys, oh. Hi! Hello, chado basta ko ano ay sofa. Ayan. Ako pangita pag balay nga mapuyan kamo kay daghan kay mo balay. <laughs> Ayan sila. Dito muna tayo, ano bang mga celebration dito?
Sans Rival Brown.
Ayun siya.
Dili, anong color lang Jonah?
<laughs> Gusto daw pink eh, kasi they were baby girl.
Dana! Hindi, color sa inyong mahimong balay.
Pink lagi ila.
Like, color ninyo. Sa, ha? Sa plano ninyo?
Gatay.
Para pareha na nito sa akuan ba?
<laughs> Or, yan, Bimbo is here.
Kubo ba?
Say hi! Ayan. And of course, sirado po yung farm natin ngayon. And, nagsoba-sogba. Magbudol fight, ita karon da.
Ayan, dami, ayan, dami nagsasabi ang pinaka the best nga bahay is kay Caridad. Worth of three point eight million.
Sabarong. <laughs>
Tubag. Mansita, mind ko sa imong dress.
Andito sila. <laughs> Puntahan natin si ano.
Ayan, dress is nine thousand four hundred twenty.
Ayan.
Kitchen nila. So, ano kayong color ng bahay nila?
Pink lagi.
Ano color ng bahay nila? So, colorful mong bahay namin.
Rainbow.
Kaya kung mag magmahugani daw sila.
Para sa kubo? Yawo.
Is ang house
Ingon sila kung mag, kung mag ay kung magmahugani daw sila daga na daw.
million.
Mau gani color?
Oh, nani oh daga na daw.
Ha?
Nainis siya.
So, okay, colorful yung mga bahay namin dito.
<laughs> Kailangan pati dapat ila nanay, green nila nanay oh.
Colorful yung bahay.
Ayan.
Yellow, red, blue, yellow, green. Parang ano, mababang para paaralan ng Tag- Tagarong pamilya.
<laughs> Hi, Cara.
Ayan ah. Saan ba yung asawa? Oh my God! Ang ganda! Bayo, tanawa sa mama.
Kulita, murag pagi.
<laughs> Murag tabanog. <laughs>
Nagtabalog. Amang hikot ani ano. Ang tawag dito, ang Tagalog sa kite. Anong Tagalog? Ah, saranggola.
Saranggola.
Saranggola ni Pepe.
<laughs> Hala, pak, pak, pak. Hala. She's very happy.
Ala, murag murag nakulkugan ni ni Kuan.
Hala! Feeling na. <laughs> The stepdad. <laughs>
Ayan na ang update ng ating bahay, guys.
Ang dress ni Mother Sita, nine hundred, nine thousand six hundred forty point nine nine.
Ayan. So let's eat mamaya, guys. Ay, ang sakit. This is tinanlad. Tinanglad. Tininlad. Yan. Ah! Ah! And meron tayong mga rice to races, guys. This is from Taiwan. Rice from Myanmar. Rice from Philippines. And rice from Indonesia.
U S A na kay diet ng U S A.
Wala, may bread naman ang ila dito. Di naman sila nag-produce. Ingon ni Batik, magdala siya.
Wala may dala kay Mabasing.
Na. Okay, you see your message to Uncle. What you?
Ay, Uncle. Uncle in heaven, um, thank you for, sana gabayan niyo kami always.
Okay.
And thank you for the love.
Uy, ang susi ba?
Tagaan po na, tagaig gyapon mi sa mga kabaskog sa lawas.
Wait!
Hinaya mong tingog. Kay nag-message ko kay Uncle.
Isa man bag nga ito nga gamay.
And,
<laughs> Iyaha lagi.
Oh, dito na gibatong.
okay. Okay, kitang tanan, mag-smile lang ta. <laughs> Oo. Makaingon.
<laughs> Hello, susi.
Ang yabi day.
Inday!
<laughs>
Ako pa yung kano ninyo eh.
Ako magbola sa bilyaran.
Ayan sila.
Magani. Babalikan na ako dito.
Isa lang itong bag lagi. Oh.
Bo, baliki ay nagmotor ka? Baliki di pagko isa ka case nga soft drinks.
Ah, balikan na lang. Balikin.
Maara naman to nimo.
Ay, ayaw na lang mo pagkuhan na may papalit na lang dire.
Ay, ingda na sila karon nga mani na dayon.
Papalit na lang dire, day.
Ay, sige, mapalit na pala mani na lang.
King, magkuhan sa message.
Oo.
Okay, again, ang akong message. Tagaan gyapon mi sa imong kabaskog, sa lawas o paningkamot.
Ah, bantay ka lang. Sige, day. Day, sige, day. Itsada mo sa istorya daw, tsada mo yung message.
Ang ako, ma-message ko.
Ah, ah.
Ako, magpan ko, mag ko.
<laughs>
Tagain mi sa mga kabaskog. Ah,
Hoy, ipakita yung P C C kay P C C baka kamigin. Nani ba yan eh? Nasa bangko?
ah, sabi na lang. Thank you, Uncle.
Ay, nakita na sa C C T V.
Inside message.
Ano sa message?
Ay, Pasko ga, Pasko.
Nag-message ba si Bibi sa amo? Sa akin.
Diha ko manihapon.
Ayaw.
Uy, kinsa ni?
<laughs>
Kinsa gani ni? Diha ko manihapon. Ano?
Alam mo, ko din na na picture.
Hi, te! Hi, nanay! Kamusta man, nanay? Ne, si nanay ay very kuan pa. Very baskog pa. Kamusta man maintenance? Ga maintenance siya na siya? Ah, lagi. Nanay is here! Ah, diba? Yeah, the kiddos. We also have the other kiddos. Ay, lagi pagkuhan na, pagilabtain na mo. Trigger na noon na. Nana man.
Mang inasal kayo ang manok.
Hmm, sarap. Sarap kayang manok.
Na mangsulog tayo.
Sheila, hello.
Meron din tayo.
Ang balay, seven point seven million.
Pela?
seven point seven. Kanina.
So, ito kay Christmas decor dali sa dos.
Ang balay ni Caridad, four point six.
Di ba Santa Claus, dai? Ba Santa Claus ay abay gani.
Ang Santa Claus, nine thousand seven hundred eighty.
Ah, uh, abay mo. Murag ikaw, dito talaga niya.
Pareho lagi magnaong ni Santa Claus.
O ba?
<laughs> Wow ba?
Ano si R J, kaya dili magbuot mo.
<laughs> Sa?
Si R J. Kay, iya man ko po ay, bisan man ko no.
Love man kaniya.
Donna, pwede ko mag-ingon imong imong birthday message?
<laughs> Hala! One, two, three, go!
Oh, go, birthday message. Go, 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 pa.
Ah, ang Santa Claus, iya, sa, pareho silang balay. Hala, hala! Happy tutumba. <laughs> Yeah, para siya balay. So, kain na tayo mamaya, guys. So, again, happy birthday. So, meron tayong tinanlad, meron tayong sinugbang karne, at meron tayong miyang inasal. So, let's eat later. Thank you so much for watching, guys. Love you.